Flex ko nga pala sa inyo ang aking napakasarap na fruitcake. Bali, homemade to, gawa ko. Syempre masarap. Charot. Hehe, bali magkukwento ko sa inyo dito sa fruitcake na to. Ah, uh, bali, aking recipe lang to. Sarili ko lang uh, gawa or sarili ko lang recipe. Uh, itong fruitcake na to. Ano nga bang ingredients na itong fruitcake ko? Ang main secret ng mga fruitcake kung bakit masarap, uh, pumili kayo ng ano, masarap na brandy, na brand. Tapos yun yung ma-recommend ko sa inyo. Para naman sa mga special nuts, uh, nangunguna na nga dito ang, ang nilagay ko yung ating pecan, tapos walnut, uh, almonds, at saka yung uh, at cashew nuts. At para naman sa mga dried fruits, naglagay ako dyan ng uh, apricot, tapos dry cherry, may dates, may may figs. Kaya nga nag-iisip ka na kung bakit medyo mahal ang, ang fruitcake kasi nga sa mga ingredients na ginamit. Bali tumatagal yung ating mga fruitcake kahit mga one year. Kasi nga napapreserve yung ating fruitcake gawa na meron siyang uh, rum o brandy rum. Bali yung size na fruitcake na ginawa ko dyan is three by five. At marami nga sa mga customer ko na ang feedback nila talagang sulit naman yung binayad nila dito sa fruitcake kasi nga napakasarap daw. Sabi nila, ngihingi ka ng recipe, uh, suggest ko na lang sa'yo, uh, gawa ka na lang ng sarili mong recipe. Kasi nga dahil nagnenegosyo ako, hindi ko pwedeng sabihin yung recipe ko. Pero baka maging close friend kita. Why not, diba? Ibigay ko sa'yo. Nang libreng-libre lang. Charot. So, ayun na nga yung ating fruitcake na napakasarap at napaka-yummy. At syempre, pagkatapos nga natin to ma-brush ng ating rum, uh, binabalot naman natin siya sa may plastic. So, ganyan yung itsura ng ating fruitcake individually. Maganda kasi kapag nakabalot yung ating mga fruitcake, diba? Mas mamimaintain mo yung pagiging freshness niya. So, ayan na yung nakabalot na nating fruitcake. Pinapakita ko lang sa inyo. Tapos, nilalagay ko siya sa may box. Bali, yung kasya ng box dito sa box na to is apat na piraso. So, ayan na nga, ipapakita ko sa inyo yung box. So, ganito yung itsura ng box. Diba? Napakaganda nga itong pangregalo. Tignan nyo naman, napaka-presentable yung dating ng ating box. At medyo marami-rami nga akong nagawa dito at kaya nga pinapakita ko sa inyo itong mga nagawa kong fruitcake. Tignan nyo naman. At kung bibigyan nga ninyo yung mga friends ninyo, naku, I'm sure magugustuhan talaga nito nila ito. Kaya, bili na kayo. Fruitcake kayo dyan. Salamat sa panonood. Sa uulitin. Ito na yung ating fruitcake ko. Tignan nyo naman. So, ganyan siya kalaki. Diba? Ang sarap ng tignan.